Kaibigan, pag-usapan natin mga senyales na kulang tayo sa oxygen. Alam niyo, oxygen napakahalaga. Sobrang halaga yung hangin, oxygen, dapat maganda oxygen at papasok sa baga natin. Oras na magkulang ang oxygen sa baga natin, papunta sa dugo, daming sintomas. At pag malala nga, kulang ang oxygen, doon na mamatay, di ba? So, 5 warning signs na kulang tayo sa oxygen. Ano mga sintomas? Pag nahirapan na talaga, pag kulang ka talaga sa oxygen, ito naramdaman, Doc Liza. Shortness of breath, hindi talaga makahinga. Pwedeng nervyos lang yan. Merong may nervyos, pero pag kulang talaga ang oxygen mo sa dugo, hirapan ka talaga huminga. Mabilis ang paghinga. Okay? Nahihilo, confused ka na kasi kulang na yung oxygen sa dugo eh. Pati sa utak eh, parang na malakas ang huni, wheezing, lalo na kung may hika ka. Ito pa mga sintomas. Shortness of breath, rapid heartbeat, ang bilis na ng tibok ng puso. Pag kulang ka talaga sa oxygen, nako, magche-chest pain na yan. Magkukulang na ng oxygen sa puso, pwede ma-heart attack. Confusion, hilo na. Restless, balisang-balisa na, naha-high blood, dizzy, at meron pa sa tinatawag na sense of euphoria. Parang, ano to eh, parang naha-high eh. Kulang sa oxygen, naha-high, kung ano na, nag-hallucinate na eh. Kasi delikado talaga. Oxygen pangpabuhay. Hangin, air is life. Ngayon, anong mga condition? Maraming conditions na pwedeng magpababa ng oxygen sa katawan. So, hahanapin natin. Pag low oxygen level, pwedeng kulang ang oxygen sa hangin. Okay? Mga high altitude, sobrang taas na lugar sa bundok. Diba? Yan, no? Kulang, parang manipis ang hangin. Pwede rin naman yung baga mo hindi na makakuha ng oxygen. May sira ang baga. Meron din ganon. Pero ito, pwedeng kulang ang oxygen, barado ang leeg. May nagbabara, yung tonsils, yung lalamunan. Ayan, no, mataba kasi siya. Humihilik, obstructive sleep apnea yan. Okay? Merong hilik na masama, may hilik na okay lang. Pero ganyan, pag mataba, malaki ang leeg, pwedeng obstructive sleep apnea. May edad, pag nakukuba, mas hirap din kumuha ng oxygen, naiipit yung baga. COVID-19, sa COVID, yan talaga binabantayan. Basta may COVID, bibili na nga ng pulse oximeter, titingnan kung babagsak yung oxygen. Kasi yung COVID, pwede mag-inflammation. Oras na mahirapan na huminga, kailangan ng oxygen, dadalhin na sa ospital. Ito yung delikado. Marami pang cause ng bagsak ang oxygen sa katawan. Hika na malala. Anemic. Siyempre, kailangan mo ng iron eh. Kailangan mo ng iron sa red blood cell. Yan ang nagdadala ng oxygen para sa katawan natin. Pag anemic ka, yun din. Buntis.
Maraming anemic, pag babae malakas ang regla, anemic din, kulang ang masustansyang pagkain, anemic, maraming bulati sa tiyan, anemic din, kasi dinudugo din yun eh. So, asthma, anemic, kulang ka rin. Pwede ka magkulang ng oxygen sa dugo. COPD, malakas manigarilyo. Emphysema, smoker, one pack a day, tigil na po. Oo, wala tayong panalo. Kailangan natin yung buong 100% ng baga natin para kung tatamaan man tayo ng pulmonya, ng COVID, ng infection sa baga, may laban tayo. Kahit masira niya, kunwari 50% ng baga, eh kung 100% naman yung baga mo nung una, di meron ka pang natitirang 50. Pero kung ngayon, kakasigarilyo, hindi natin na-exercise yung baga natin, eh kung 50% na lang yung baga natin, nabawasan pa ng 50, wala na matitira. Ano pa yung mga causes? Tubig sa baga. May mga sakit na nagkakatubig sa baga, TB na malala, cancer, lung cancer, nagkakatubig din sa baga. Minsan, heart failure, mahina ang puso, nag-iipon ng tubig, sleep apnea, yung tulog na humihilik sila, tulad na sinabi ko, at blue baby. Mga blue baby congenital heart disease, eh kulang din ng oxygen nila. Kasi nga may shunt, ibig sabihin may diferensya yung puso nila. Paano natin malalaman, bukod sa sintomas, sinabi ko na, di ba, yung hilo, hirap huminga. Para sigurado tayo, pwede kayo magpa-check ng pulse oximeter. Sa ospital may pag-check nito eh. Okay? Ang pulse oximeter, malalaman mo yan, dapat 94% or higher. Pag 94% or less, ito nga sa kanya, 95 lang. 94% or less, eh mababa na yon. Papa-check po tayo. Ngayon, marami na bibili nito. Ang nabibili kong pulse oximeter, matagal na akong doktor. Yung mga 20 years ago, bili ko mga 12,000 each eh. Pero nakita ko very accurate. Ngayon ang mga binebenta, may mga 350 pesos lang. So, bumili din ako, parang hindi ganun kabilis compared dun sa mamahalin. Parang mas, kaya pili kayo ng magandang pulse oximeter. Ibig ko sabihin, kung mura yung nabili nyo at medyo mali, let's say lumabas 98 pero hirap na hirap ka na huminga, dami ng plema. So, baka hindi accurate ha. So, piliin nyo yung medyo okay. So, okay lang may pulse oximeter, pero iba pa rin yung sintomas para sure tayo na tama yung lumalabas. Dapat pareho. Pag mababa to, dapat hirap din huminga. Pag mataas to, dapat okay ka. May tinatawag na 6-minute walk test eh. Merong parang exercise na parang test na papalakarin mo yung pasyente ng 6 minutes. Para sa mga healthy lang to na tao, 6 minutes. Tapos check mo ulit yung pulse oximeter kung bumababa yung oxygen. Parang minsan kasi nakaupo lang tayo, okay, di ba? Maganda yung oxygen. Pero pag pinagod mo, umakyat ka dalawang palapag, sobrang hapo eh. So gusto mo ma-check kung gaano ba kalakas yung capacity ng baga mo Pag napapagod konti. Gusto natin, kahit nag-exercise tayo, mataas pa rin ang oxygen. Ibig sabihin, kondisyon kayo. Dapat kondisyon. Dati, kaya natin umakyat ng mataas, maligo, di ba? Ngayon, pag naligo tayo, di ba, parang hapo na sa edad ko. Or pag dumumi ka, matigas ang dumi, parang medyo hapo ka na eh, di ba? Ibig sabihin, pwede nagkakaedad or hindi tayo ganun ka-kondisyon. Kailangan more exercise. Ay, isang mga clue yan. So, kung mababa ang oxygen ninyo, pinakamabilis talaga pupunta sa ospital. Kailangan nyo may oxygen therapy. Binibigyan ng supplemental oxygen, pwede sa ilong or pwede yung face mask. Ito po, para tumaas ang oxygen. Pero meron tayong mga other techniques. Ito po, tinuturo to ngayon sa COVID-19 eh. Sa COVID na nahihirapan huminga, ginagawa nila pinapadapa ng mga pulmonologist, dapa ng mga 30 minutes to 1 hour, tapos minsan paside sa kanan, paside sa kaliwa. Kasi pag nakadapa o nakaside, medyo mas nakaka-expand ang lungs eh. Kasi pag dito nakaupo o nakaganyan, yung puso minsan pati dito naiipit niya yung baga eh. Pero pag ganyan, mas nakaka-expand ng baga. More oxygen. Added techniques lang to. Pero kung wala naman tayong sakit, gusto lang natin palakasin ng baga, breathing exercise po ang pinakamaganda. Araw-araw, ito po payo ko sa inyo, mag-breathing exercise, upo lang, relax lang, kahit nakatayo, okay lang. Hinga ng malalim. Yan, no? Ito tinuturo ko. Dalawang kamay, isang kamay sa dibdib, isang kamay sa tiyan. Hinga malalim. Dapat lumalaki ang tiyan at tumataas dito sa tiyan at hindi tumataas sa dibdib. Hinga malalim. Lumalaki dito sa tiyan, sa dibdib, tapos pigil. Pigil 5 seconds. Exhale. Sabayan niyo po ako. Hinga malalim. Napakasarap. Pigil 5 seconds. Exhale. Yan ang pakiusap ni Dr. Jubert Benedicto, pulmonologist. Sabi niya, napaka-importante. Talagang breathing exercise. Bakit? Gusto mo ibanat yung lungs eh. Minsan kasi pag ang hinga natin mababaw lang, parang goma, hindi nababanat yung lungs eh. Pero pag huminga ka malalim, mababanat eh. Bubuka yung lobo eh ng lungs. Yung mga natutulog na mga parts ng lung, mas mababanat siya. Magamit mo, di ba? Para mas marami pumasok. Tapos pigil. Pigil 5 seconds or more para ma-absorb. Para ma-absorb yung oxygen. Hindi naman pwede hinga, labas agad. Hinga, labas. Sayang eh. Hinga, Pigil, tapos pag-exhale, dahan-dahan lang, slowly. Paghinga, gamitin ang ilong. Pag walang sipon, allergic rhinitis, ilong mas maganda. Nasal breathing, more oxygen sa katawan, merong nitrous oxide. May separate video ako doon. Tapos, pampataas pa ng oxygen, breathing exercise. Ito po, talagang exercise. Yan, no, galaw. Yan, no. Para maging mas fit kayo, mas gumana yung baga, di ba? Mas gaganda yung daloy ng dugo. Isa din yan. Pati yung muscles mo, lalakas ito sa dagat, ang ganda ng hangin. Kailangan maganda yung hangin, maraming puno, mas maganda. Tapos, kailangan kompleto ka sa iron. Ibig sabihin, hindi ka anemic. Pag anemic ang mga babae, buntis, anemic, mababa ang hemoglobin sa CBC. Pag mababa po, kailangan ng iron supplement or kumain ng maberdeng gulay. Pwede rin yun. Tapos maraming halaman din sa labas, sa loob ng bahay, para mas maraming oxygen. Tigil po paninigarilyo, iwas pollution, kumain ng maraming prutas at gulay, huwag maninigarilyo, iwas din sa passive smoking. Napakahalaga. Kailan tayo kukonsulta sa doktor? Kukonsulta po tayo kung talagang hirap na huminga. Lalo na nakapahinga ka lang, hingal na, eh, ibig sabihin, kulang na talaga. Or kahit pag napagod, tapos hiningal, baka meron na konting diferensya, pa-check na tayo. Pag ang pulse oximeter, nakita yung oxygenation level nyo, 94%, okay pa to. Pag 93 na pababa, pa-check na tayo. Or kung may sintomas po kayo. At ito po, bilang internist and cardiologist, ito nakikita ko na minsan walang sintomas, okay ang laboratory, lahat normal. Pero kung ang pakiramdam ng pasyente may diferensya siya, kung pakiramdam ng pasyente parang balisa siya na something is wrong sa body niya. Marami kasing sakit, walang sintomas. Kung feeling niya parang may instinct siya na parang meron siyang may diferensya, pa-check po tayo. Diba? Wala namang masama eh. Baka wala lang, pero baka may makita, lalo na pa nagkakaedad tayo. Siyempre, maraming sakit na dumarating. Bukod sa hypoxemia, ito yung tawag sa mababa oxygen sa dugo, meron ding mas malalang condition pa. Mas malala dyan, hypoxia. Pag hypoxia, ibig sabihin, wala nang oxygen, kulang na oxygen sa organo, sa organ, sa balat, sa utak, sa puso. Dito, papunta na to. Dito po yung malapit ng pumanaw yung pasyente. Blue na. Sobra hirap huminga. Nagloloko na yung puso, nag-collapse na. Hypoxia na yan.
Diba? Ito talaga ang delikado. So, tulad ng sinabi ko, galaw-galaw para hindi pumanaw, ha? Exercise, dahan-dahan lang. Kailangan natin maglalakad araw-araw, lalo na pag nagkakaedad. Tapos, tuloy lang ang breathing exercise. Yan, para palakasin ang baga. Masustansyang pagkain, iwas sa paninigarilyo. Okay? Sana pa nakatulong to para at least maging healthy tayo. Kahit tamaan man tayo ng sakit sa ibang araw, pulmonya, lung infection, pag healthy tayo, malakas ang baga natin, makakasurvive tayo sa mga sakit na ito. God bless.